Hi guys! Welcome to Jollibee! Dito lang yan sa Mongkok, uh, Mongkok, Hong Kong, uh, Exit C. So ngayon, dito nga tayo at makikain tayo dyan sa loob. Ayan, at si J-Vlog Pan ay tataba na naman. Hala, may pimple, so cool. Hi guys! Happy Sunday everyone! So, tara guys, uh, samahan niyo ako, kakain tayo ng Jollibee dahil namimiss ko ang Jollibee. So, nandito tayo ngayon sa Jollibee. Ayan. So, papasok tayo guys sa loob. Namiss ko ang Jollibee guys. Tagal ko na hindi nakakain. Ayan. Let's go guys! Akyat tayo sa taas. Pangit talaga ng buhok ko. Dry na dry na. Belbel pa more. Ayan, si Jollibee. Smile, smile kay Jollibee. So, papasok tayo doon guys sa, ano, sa loob. Dito yan sa Mongkok, Exit C. Sa mga gustong mag-Jollibee dyan, Exit C. Papasok tayo sa loob guys. Pipila tayo. Dito ang pila. Nakamiss kaya guys mag-Jollibee. Ayun. Dito yan sa Mongkok, Exit C. Ako'y napadpad rito. Ah, uh, isang order ng N T. Tagalog, ate?
N one po?
N T.
Wala po. N C, ano yun? Ito?
Ah, N, yeah.
N one po yun.
N one.
Spicy po original.
One rice.
Ano po yung drink?
Coke float.
Ano pa po?
Wala na.
May additional rice po kayo?
Oh, one.
One extra rice? Dine in, take out.
Ayan, fifty-five. So, ayan guys, uh, fifty-five pesos. Para na siyang nasa three hundred pesos sa Pinas. Pinas. Ayan. fifty-five dollars. So, ayan siya, ang bill.
Ayan, Coke float. Yummy. Thank you. Hi guys, kain tayo. Ayan, spaghetti with spicy chicken and Coke float. Ayan. Yummy. Let's eat guys. Nakapag-alcohol na rin tayo. Uwi na guys. Uwi na tayo.
Careful when using the staircase.
Na tayo guys. Ayan na, oh, swimming. Hi guys, nandito ako ngayon sa may seaside. Dito sa may Lohas Park lang ng seaside. Ayan. Lohas Park lang. So, hindi na ako lumayo ngayon. Hi guys, tara, samahan nyo ako. Maglakad-lakad tayo guys. Medyo mainit siya pero malamig. Tama lang. Gusto ko sana mag-rent ng bike. Ayan guys, oh. Kaso hindi ko alam. Babalik pa ako ng seven eleven para magpa-top up. Tara guys, maglakad-lakad tayo. Pampatanggal ng bilbil na din. Ayan. Kasi mataba na. Tara guys, maglakad tayo. Happy weekend everyone. Happy weekend. Uh, maganda nga ngayon ang weather. Hindi siya mainit. So, tatambay tayo doon mamaya sa may seaside, sa may mga malalaking bato guys. Makikita nyo mamaya, iba, uh, ipapasyal ko kayo guys. Napakaganda roon guys. Ang sarap dito mag, ano, mag-exercise pag umaga. Kaso nga lang may amo. Yan mga kids. Maganda rin magdala ng sariling bike. Pero pwede rin naman mag-rent. Maganda yan guys. Lalo na doon matawid mo yung uh, bridge papuntang Tseung Kwan O. Naku, para kang nasa Hollywood. Napakaganda talaga ng view.
Maganda rito sa Lohas Park kasi new territory siya, bagong lugar at saka hindi siya crowded. Nakikita nyo yan yung mga building, mga buildings na yan. Ang tataas yan guys. Mamaya titingnan natin yung sunset. Antayin natin yung sunset. Napakaganda rito guys. Ayan, medyo nahingal na ako. <laughs> Ang cute ng bata. Hmm. Sana nag-enjoy kayo guys sa panunood. Oh, ang ganda ng bulaklak. Ayan. Hindi pala bulaklak, halaman. <laughs> Ayan guys, kung nakikita nyo na ang view. Ayan. Oh, bakit pa ako lalayo sa ibang lugar? Eh, dito fresh air. Kaysa naman pupunta pa ako sa mga ano, sa mga crowded na lugar. Dito lang, maglalakad ka lang. Ayan. Super mini people. May sombrero nililipad. <laughs> Nililipad sombrero ko guys. Ayan. So, ah, dapat pala nag-take out ako ng McDo. Sayang. Alangan mabalik pa ako. So, ayan guys. Kung makikita nyo. Ayan, ang mga kabato-batuhan. So, aakyat tayo. Hi guys. <laughs> Ang sarap maging mataba, nakakahingal umakyat. So, nandito na nga tayo guys. Ayan, sana nag-enjoy kayo. So, maghanap tayo ng ma- mauupuan na malapad na bato, yung hindi tayo gugulong. Ay, ay. Ay, ay.